Siya.
Ay, makita yan.
Hmm.
Yan.
Isda, isdang dapa natin. Mabilisan na recipe at madaling ihain sa lamesa. Ano? Ganito lang po. Diyan natin ang konting harina. Pakapit lang. Isdang dapa. Sorry, <laughs> nawala yung camera. Yan. Lagyan lang natin ng konting harina para siyempre makapit lang, maging kumapit ang sauce mamaya pagka ano, kasi may gagawin tayong sauce mamaya eh. Simple lang to, mabilisan lang to. So gayat lang tayo ng, ng bawang. Bawang. Kahit mga bagong kasal dyan na hindi marunong magluto, napakadali lang recipe to. Sobrang dali. Talagang
Ano ang puta, ha?
itong ganito ka lang, ano, hindi naman kailangan to lahat eh. Simple lang to. Kaprasong rekado lang kailangan natin dito. Napakabilis lang talaga siyang lutuin. Kaya nirecommend ko to sa mga mga bagong nag-aaral dyan magluto. Yan, isa pa yan. Bawang, sibuyas, konting luya. Oh, ganyan lang kay easy ano. Konting luya para lang sa aroma at saka tanggal ng lansa. Konting-konti lang talaga, mga parami pangalan kahit eh. At ang mahalaga dyan, yung mga siling yan. Yan ang mahalaga dyan. Kasi dyan talaga yung sauce. Yan ang magpapalasa sa sauce talaga, yung mga siling yan talaga. Yung anghang niya. Kasi nga, ang ano, eh medyo may pagkamalansa. Dahil isda yan, alam naman natin yan. Ganyan lang, gayat lang ano, sili, oh. Tapos to, wala ka na i-ready. Okay na yan. Bawang sibuyas, luya, sili. May prito na tayo. Doon tayo sa may prituhan. Hindi lang ng luto to. Talagang hindi ka mahihirapan kahit bago ka lang. Konting mantika para sa pagpaprito natin. O, di ba? Okay, ganyan lang simple. O, ihulog na ang mantika. Ang ano, isda. O, ganyan lang. Napakadali. You know, napakaganda ng pagkakaprito. Oh. Bang!
Ah, napakaganda na pagkakaprito niya, oh. Ah, talsikan ng mantika. <laughs> Okay, pagka ganyan na yung isda nyo, na mapula na, halos medyo mayroon konting sunog na nga, okay lang yan. Kasi, kaya talagang kinukuha natin ano eh, texture ng isda. Wow, napakaganda, golden brown. Tapos, hinaan natin konti ang apoy, at masusunog na yung kawali. <laughs> Ilagay natin yung pangalawa. Yan, para may sobra tayo konti. Pagka mapula na yung kabilang side, oh, kabilang side uli. Yan, ganyan lang simple, prito lang. Talaga kahit yung mga nagsisimula pa lang magluto, bagong pagsasama ng mag-asawa, i-re- i-ready mo to sa asawa mo, siguradong matutuwa talaga. So ayan guys, kita nyo naman, oh. Wow! Ganda na rin yung pagkain niya. Pero konti pa, hindi pa ako masyadong ano sa ano. Okay, mas maganda na yung video natin. Biling-bilingin nyo lang hanggang makuha nyo yung gusto nyo yung pagkapula ng, ng isda. Tapos pagkatapos niyan, proceed tayo sa ano, sa sauce. Yung sauce na pinakamahalaga dito at yung talaga magdadala dito. Okay. So okay na, kita nyo na. Oh, ang ganda naman ng pagkapula niya. Ganyan lang. Ganyan lang kasimple. Okay. Doon tayo sa sauce ngayon, ha. <clears throat> Simula tayo ngayon sa sauce ngayon ng ating ano, ating uh, isdang dapa. So magpalit po tayo ng panibagong mantika. Konting mantika lang. Tapos sunod sa bawang siyempre. Kain natin, bawang, sibuyas, sili. Yan. Mabilisan lang. Siyempre, mix natin yan. Yan lang kasimple yan, oh. Konting tomato sauce. Hindi ko lang alam. Dark sauce. Dark sauce. Galing sa aking nanay. Konting patis. Konting-konti lang. Yan. Tapos, ang ating local brand na Ginebra. Gin.
Yung sauce, yung recipe nga pala nito, medyo maanghang to. Maanghang ang timpla nito, parang <coughs> hot sauce, konting asukal, konting tubig. Okay. That's all. Ang tibay ng anghang. <coughs> Naubo ko. <coughs> Excuse me. Be, labas ka muna, be. Be, labas ka muna, be. Not but last but not the least, siyempre, ang ating
Black beans.
black beans. Eh. Napakasimple lang, oh. Tapos na. Tapos na ang ating sauce. Pero siyempre, hindi matatapos yan kung hindi yan lalapot. So, kailangan natin ng konting pampalapot. Palapot, konti, cornstarch, siyempre, make sure. Ayan na. Ito, sarap! Grabe! Napakasimple lang.
For the plating.
Okay na. Masyadong kita.
Mm-hmm.
Masyadong kita. Pasensya na. Pero yun talaga siya.
Ay, makita yan.
Hmm.
Mm.
Yung isda, isdang dapa natin sa simpleng rekado lang. Eto na yung kinalabasan niya. Mm, okay. Ang sarap. Hindi na nga lang siya makilala. Mm.
Mm. Wow, sarap.
<laughs> Sarap. <laughs> Alright, salamat. So, nood kayo ng mga ibang video ko ha. Uh, like, share, and subscribe para sa mga susunod kong mga video pa.
Kanin na natin ito.
Salamat. God bless.